Hi, good evening, people. Kumusta mos? Kumusta mos? Hi, good evening. Eto, welcome back to my channel again. People, ang pag-usapan natin ay kahit nasa kotse ako, mga friend, we need to talk about sa ating mga pag-uusapan pa rin natin ang ating mga agimat sa katawan at sa mga agimat or yung mga medalyon, yung mga mutya. Yan ang pag-uusapan natin, mga people. So, kung bakit tayo mayroong mga, at lalong-lalo na yung mga tattoo natin sa katawan. Yan ang isa sa pinaka the best na pag-uusapan natin. Yan kasi ay, pag may mga tattoo tayo sa katawan natin, mga people, saan mga to? Pag may mga tattoo tayo sa katawan, yan ay mainam din kasi yan, isa na rin yan sa tutulong sa atin, isa na rin yan sa gaganap oras na tayo nasa kagipitan, no, mga friend.
Ganda.
Saan may ilaw dyan? Pag mayroon tayong mga tattoo or makarga sa katawan, automatic na yan na gagana sa atin. Kaya mas mainam din na mayroon kayong mga tattoo. Sa akin kasi, overshowing ng aking mga tattoo. Ayan, sa katawan ko. Overshowing na ang tattoo ko, no, mga ayan. Hanggang sa buong katawan ko, maraming mga tattoo. Kaya, sa akin, minsan, kaya halo-halo na, no, halo-halo na. Mayroon pa akong mga medalyon, mayroon pa akong mga kalikasan, no. Halo-halo na talaga, people. Kaya ang control natin sa sarili ay napakahirap. Pero kailangan din natin dito sa atin ay marunong tayo magbalancing, balancing sa ating sarili at sa mga agimat na karga natin sa katawan, no? Tapos, kailangan may karga kayong mga medalyon or mga ano ng Mama Mary, Milagrosa, Mother of Perpetual Help. Dahil isa na rin po yan sa makakatulong sa atin kung tayo ay nandoon na sa time na mahina, malakas, or galit, or andoon na yung init ng ulo, stress natin. Kailangan natin mayroon tayong kargang ganyan para makontrol ang sarili natin, no? Yung ating mga ano, mga people.
Yung init ng ulo, no? Para sa mga nagtangan o nagkarga ng mga San Miguel, prepare nyo lang sarili ninyo kasi yung San Miguel ay matapang talaga yan. Walang control si San Miguel, no? Pag yan ang tangan mo sa sarili mo, hindi mo makontrol, init ng ulo. Kaya magbalansing ka, magkarga ka ng Santo Niño Hubad or Santo Niño or Mama Mary or Milagrosa, Mother of Perpetual Help, Guadalupe. Yan din ay ikarga mo para pagka mainit ulo mo, may balancing din na magga-guide sa'yo na para ikaw ay makontrol mo ang sarili mo, people. Ganyan lang. Kasi tayo, hindi natin makontrol. Totoo yan. O aminin nyo yan na kayo, mga agimatero, agimatera, lahat na may karga sa katawan, talagang mainitin ang ulo, walang, tayo pa naman pag may karga sa katawan o may mga agimat o tato, wala tayong inuurungan, no? Yung parang ano, yung sugod ng sugod. Ako pagka ako nagalit, people, sugod ng sugod ako. Hindi ko na iniisip na may tato ako, hindi nga ako magbabanggit ng mga orasyon, no? Hindi ako nagbabanggit ng orasyon. Halimbawa, magbanggit ako para makontrol ko ang sarili ko at makontrol ko yung kaaway ko. Wala na sa sarili ko yan. Wala akong binabanggit na orasyon, kundi laban lang ng laban, sugod lang ako ng sugod. No? Hindi, nanginginig man yung katawan ko sa galit, pero minsan nahimasmasan ako ng maaga, minsan naman tuloy-tuloy yung galit ko, no? Wala akong pinipiling panahon, oras sa galit ko, people. Pag oras na. Pag oras naman na mahinahon ako, napakasanto ko. Pero pag oras naman na andun ako sa galit, naku, wala na, hindi na makontrol. O paano, people, maraming salamat. Naway sa konting tip ko sa inyo, nakakatulong, people. Kasi medyo nakakahilo rin, gawa nung nasa sasakyan ako at nagbibigay ako sa inyo ng vlogs. God bless po. Bye muna sa ngayon.